So yun na nga mga client kong barat, ito na naman ang inyong masahistang tuyot. Meron tayong request for tonight's video coming from Twitter fan. Galing to sa Twitter. Sabi niya, anong mga ginagamit mong pang-massage E A? Reveal naman. Okay, so meron akong mga walong bagay dito usually na ginagamit ko sa pagmamassage. Ito yung pinaka-least na bagay na ginagamit ko sa pagmamassage kasi maraming may ayaw nito. Hindi nila gusto ito. Coconut oil. Side effect naman nitong coconut oil na to sa katawan, yung parang feeling na kapag pinahid to sa buong katawan mo, parang, parang, parang nanlalagkit, na parang mainit sa pakiramdam na pinagpapawisan ka, yung parang oh, hindi ka mapakali, ganon, oo, legit. Tsaka, ito kasing coconut oil na to, sa Ilocano kasi tawag namin dito is lana. Oo, ginagamit naman nito ng mga matatanda sa probinsya. Yung mga manghihilot ng mga matatanda sa probinsya. Yung parang pag binudbud to sa <laughs> katawan mo, kulang na lang latik, pwede ka nang kainin. Next. Ah, eto. Marami ding may ayaw nito. Ano to? Um, Johnson's Baby Oil to. So, nilagay ko lang dito, ni-refill ko lang. Parang ano din to? Parang coconut oil din na malagkit din sa pakiramdam. Hindi maganda, mainit, pinagpapawisan ka. Oo, legit. Ayoko din to. Ay, eto. Ewan ko lang. <laughs> Pag, pag, gina, pag ginamit to sa katawan mo, B, para kang minasage sa impyerno. Oh, kita niya? Ayan ah. Efficascent oil. O, di ba? Sobrang anghang naman nito. Oo, para kang ginagatong. Yung parang feeling na kulang na lang liyaban ka. Masusunog ka na sa sobrang init. Mm-mm, promise, legit. Okay, next. Okay din to. Ang gusto ko naman dito, mainit siya. Oo, mainit siya sa pakiramdam, pero sobrang bango nito. Yung parang pagkainamoy mo, ah, nasa langit ba ako? Super refreshing, be. Oo, promise. Nabibili ko to sa ano eh, sa Watsons. Ito, ayan. Pero mabango. Side effect naman nito, kapag pinahid naman sa katawan mo, sobrang anghang din. Oo. Next. Ay, eto. <clears throat> Marami din kasi akong clients na ayaw nila sa mga oils. Eto lang talaga ang gusto nila. Yung iba ha, hindi lahat. Tsaka hindi lang sa pagmamariyang palad ginagamit to ha. Pwede rin gamitin to sa pagmamassage. Hmm, sabi ko sa inyo, B, lotion. Kahit ano namang lotion dyan, pwede. Pero para sa akin, ito yung Dove na lotion ang pinakagustong gusto kong gamitin pang massage. Bakit? Hindi ko alam kasi kapag ka ano, ginagamit ko siya, Yung palad ko is namo-moisturize din siya. Tsaka ito naman kasi, ang hindi rin maganda kasi sa lotion na pang-massage, madali siyang manuyo. Maglalagay ka na naman. Boing, boing, boing. Hanggang sa naubos na, be, hindi ka pa tapos mag-massage kasi ang bilis niyang manuyo. Next tayo. Ay, iba to. Iba to mga B. Promise. Iba to. Oo. Pakita ko sa inyo. Yan oh. Oh, yan oh. Kita nyo? Yan oh. May kamahalan nga lang to pero the best. Yung parang feeling na kapag ginamit to sa'yo ng masahista, binudbud niya sa buong katawan mo, minasahe kang ganyan, tapos pagtapos, ah! Naiiwan, B. Oo, naiiwan yung scent niya sa katawan mo. Yung parang feeling na, ay, ang gaan-gaan ng pakiramdam. Bakit ganito? Parang lumulutang sa ere. Yung parang tanggal lahat ng mga lamig-lamig mo sa katawan. Ganon. Mm-mm. Tapos, yung feeling na, pagbababa ka sa, ano, sa hagdan. Siyempre, galing ka sa taas, nagpamassage ka. Bababa kang ganyan. Point, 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 pak, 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 pak. Pwede may, may mga tao ring aakyat sa spa. Biglang mapapaganon, no? Sino yun? Bango naman nun. Mahalimuyak. Amoy virgin. Ah, para kang nanggaling sa hardin ni Eva. Ganun, B. So, meron din akong mga clients na gusto ay dry massage lang. Gamit lang ang tuwalya sa buong katawan. Hanggang matapos, isang oras na tuwalya lang ang gamit. Ang tawag dito, ang tawag sa ganon ay dry massage. Walang ginagamit na mga massage oil. So, ito na tayo sa pinaka-pinaka number one na ginagamit ko talaga sa pagmamassage. Ito talaga yung parang kumbaga eh, subok na. Ayan o. Oh. Isang galon pa, di ba? O. Ito namang massage oil na to, ang side effect naman nito is wala. Pagkatapos mong i-massage, wala kang mararamdamang lagkit, wala kang mararamdamang init, hindi ka nagpapawis, ganon. So, ito talaga yung um, madalas na ginagamit namin ng mga masahista sa pagmamassage. So maraming scent nito, maraming mga kung ano-anong mga scent na pagpipilian. So yun lang mga client kong barat. Till next time sa aking Tuyot Talk!